Ang pagkakaroon ng prosthetic leg ay hindi maaring madaliin. Dapat ito ay smooth lang pero sure na quality at comfortable. Dito sa OrthoWorx P H, hindi lang basta prosthetic leg ang ginagawa. Dito binubuo rin ang iyong confidence. At kasabay na, inihahanda ang iyong kalakasan at tamang kondisyon ng katawan. Just like Sir Real, lakad agad on his final fitting and gait training, walang crutches, walang takot. Ready ka na din bang lumakad na may confidence? Yung sure na quality at hindi minadali, ang iyong prosthetic journey ay hindi natatapos sa mabilisang delivery. Ito ay simula lamang ng ating matibay at malalim na pundasyon patungo sa iisang goal, ang makabalik ka sa dati mong lifestyle at activity nang walang hassle at stress. Let's take that first confident step together.